Dito ko na rin palang naisipang i-celebrate ang milestone natin sa Facebook dahil narating na natin ang five million followers. Kaya nagluto at nag-prepare kami ng pagkain para sa lahat. Meron din tayong kinausap na isang katutubo sa lugar.
Magandang hapon, ako nga pala si Lucky.
Ah, magandang hapon din po. Ako pala si Altang Dausig, katutubong mangyan ho.
Sir, Altang Dausig, ilan ho ang tribo ng mga katutubong mangyan?
Ang tribong mangyan, may Iraya, Alangan, Tadyawan, kami ang bangon. Tapos may Buhid, Hanunuo, may Gubat nun. Yung tribong yan, hindi kami makakaintindihan. Doon kami nakakaintindihan sa salita ng Tagalog din.
Hindi ibig sabihin na katutubong mangyan, iisang lingwahe.
Hindi lang. Pero ang katawan mangyan, katutubo.
Ang original talaga na nakatira dito sa Mindoro, mga katutubong mangyan.
Katutubo.
Sino ba ang hindi matutuwa sa lahat na binibigay at pinamimigay ng ating idol na si King Lucas? At dahil nga sa nakaabot na siya sa lima million followers, nagpakain at namigay ng grocery at bigas ang ating idol sa mga kababayan nating katutubo. Kaya naman sa sobrang saya nila, sinulit lahat ng ating idol ang pagpapalaro, pagpakain, at pagpamigay ng grocery, kasama na ang tsinelas para sa lahat. Sa sobrang tuwa at saya na makikita sa bawat mukha, mapabata at mapamatanda, hindi namalayan na gabi na pero tuloy pa rin ang pamimigay niya. Saludo kami sa'yo idol, ikaw ang laging tumutulong na hindi humingi ng kapalit kailanman. God bless you always, idol.
Luya.
Ang sa ngayon, sampu.
Sampung piso kada kilo.
Oo. Oo.
Ang mura.
Dati, limampu gayon, nung tagmahal pa.
Ngayon, lumiit ng lumiit.
Oo. Simula galing sa pandemic, yan. Wala nang namimili yung kalakal na. May namimili man. Yan nga.
Mura na nga ho ang tinda, tapos medyo ano pa sa timbangan.
Opo.
Lugi pa.
Lugi pa. Libo-libong mangyan pa doon.
Ah, marami pa ho.
Oo.
Ah, sanay na ho silang tumira sa mga bukid.
Yung katutubong mangyan, kung saan ang bahay, doon lang ang kanyang sakaan. Nagtatanim ng kamote, kamuting kahoy, yung mga kalakal, yung ay, saging, durian, mais.
Ano ba yung parang mahirap sa buhay ninyo, Tay?
Nako, sa ngayon, tagutom talaga dito sa amin. Kahit noon pa, galing sa akin mga lulo, ganito na ang aming katayuan. Mabuti nga kayo, nakita kayo ang aming mga lugar at nagpunta kayo dito.
Anong madalas na kinakain ninyo?
Yung kamote, saging pati. Ganito, sanay na kaming inapalabas yung kalakal namin dito sa Tianggian. Gusto rin namin makain ng bigas. Dapat isang linggo, isang kain lang, laging saging lang pagkain namin.
Kung kayo ang tatanungin, mas gusto nyo na kanin ang kinakain.
Sana ay wala nga kaming magawa. Yan lang ang aming inaabot, tanim, binta. Mamaya dalawang kilo ang madala namin sa amin. Masaya na kami. Pasipol-sipol pang pauwi. <laughs> Mamaya wala na. Saging na na naman. Kami po ay natutuwa sa inyong mga dalang pagkain ngayon.
Yes, sir.
Tuwang-tuwa ang mga mangyan ay. Masaya. Napakaraming pagkain. Ang mangyan, lahat nakangiti.